Guys, tignan nyo, nandito nga pala tayo sa may loob ng airport. Eh kasi, kaka-apply ko lang dito bilang isang piloto. Eh kaso nga lang, inaantay ko dito yung manager. Nawawala naman siya. <laughs> Naku naman, ako na lang mag-isa. Yung iba mga kasamahan ko nag-apply bilang isang piloto, eh nandoon na. Nagpapalipad na sila ng mga eroplano. Ayun oh, nakita ko yung eroplano doon boy oh. Wow! At saka gusto ko na lang excited na excited na ako makita ang ating imamaneho. Oo nga pala mga tropa, eh gusto nyo rin bang maging isang piloto? <laughs> Pero bago natin simulan ng video na to, eh okay lang ba kung paabutin muna natin ng 100 likes? Mag-like ka naman boy at mag-subscribe kung hindi mo pa nagagawa yun. Maraming salamat. Tamang hintay lang muna ako dito sa manager. Interviewin niya pa daw kasi ako tapos magmamaneho na tayo boy. Ang tagal-tagal naman nun. So mga tropa, ayos na, natanggap na kaagad tayo boy. So kaso nga lang, eh sabi ko sa kanya, eh, hindi pa nga ako masyado marunong mag-drive o magpalipad ng eroplano. Ayan guys yung eroplano sa baba oh, pero hindi yan yung sa atin. Tara, hanapin natin yung sa atin mga tropa, baba tayo dito sa may hagdan. Wait lang, asan na yung sa akin boy? Ah, eto pala. What? Ang laki naman yan boy. <laughs> Kaso bakit naman kasi may nasa likod ko? Oy tropa, hindi ka ba marunong magpalipad niyan? Ako rin eh, hindi pa ako masyado marunong magmaneho niyan. Tara, sakay tayo kay tropa. Nasaan ba siya? Siya ba yung drivers? Oops, oops, pasilip. Naku, lumipat yata siya dito sa may kabila. <laughs> Pasakay ako tropa. Ayun oh. Wow, tuturuan niya yata tayo guys no. Ayan siya oh. Isa yata talaga siyang piloto. Tsaka bakit naman kasi ganyan yung mukha mo tropa? Meron kang malaking mask. Kulay itim, hindi ko tuloy makita. <laughs> Eto na mga tropa, magte-take off na siya. Nakasakay nga lang pala muna tayo sa kanya. Papanoorin natin kung ano yung mga controls na hinahawakan niya. Uy, ang tulin mo boy. Wow, kaso nga lang bakit bigla ka naman huminto dyan? Uy, umu-take off na pala kami. Ayan oh. Uy, grabe, ang lupit mag-drive ni tropa ng eroplano. Naging isang piloto nga talaga siya. Ayan na ako guys, so nakaupo lang sa passenger seat. Ang ganda ng view dito, kaso hindi namin makita yung kalsada kasi puro langit ang nakikita ko. Oy pare, galingan mo sa pag-aano, papalipad ng eroplano. Ayun oh, tumatabingi-tabingi ka pa. Medyo kinakabahan ako sa pagdadrive mo boy. Pero ayos lang, kailangan natin tong gawin mga tropa para masanay tayo sa mga matataas na lugar katulad na lamang neto. Wait lang, saan siya pupunta? Doon sa may city? Anong city yan boy? <laughs> Nako, paano na to? Kailangan ako din magdadrive ng eroplano para makapag-practice na tayo guys. Oy, tayo ko dyan! <laughs> Nako tropa, anong ginawa mo? Bakit bigla mo na lang sinaki sa may gusali? Ito naman, nabot na nga tayo ng medyo hapon tapos pasaway pa yung ano na yun guys. Yung nagmamaneho ng eroplano.
<laughs> Naku, naku, tatakbuhin ko na nga lang to guys, papunta dun sa may pinaka-airport para tayo ay makapag-practice na rin ng pagpapalipad natin. Kaso nga lang, aabutin na yata tayo ng gabi, no? Palubog na yata yung araw, hapon na yun eh. Ako naman boy, takbo-takbo. So siguro ang gagawin ko na lang guys, eh magkita-kita tayo bukas. Ayan no, ang dilim na. Hindi ko masyado kayang mag-drive ng eroplano kapag ganitong madilim. Medyo natatakot pa ako, baguhan pa lang eh. So bukas magkita tayo boy, let's go, takbo. <laughs> Ang dilim-dilim na talaga. So guys, hindi ko pa pala muna papaabutin yung umaga. Kailangan makapag-practice muna pala tayo para bukas kapag medyo maliwanag, eh doon na tayo magsasakay ng maraming mga pasahero. Ngayon, eh susubukan muna natin na mag-isa. Ayan, sakay tayo guys, no? Uy, andito na, nakasakay na ako boy sa may loob ng eroplano. Isang ganap na ba ako na piloto? Pero mukhang hindi pa. Ito nga pala klase yung loob nito, ang daming mga pindutan. Nakakalito. Paano kaya to? <laughs> Tara tara, try natin engine natin. Start natin yung engine. Uy, umikot na yung LC boy. Ayos. Tapos may ilaw pa. Uy, ito guys, kailangan buksan natin yung ilaw kasi madilim. Ayan, grabe. Paano to kinokontrol? Di ako masyado marunong ah. Kailangan daw natin pindutin yung letter P para umatras. Ayun oh, umatras na nga tayo mga tropa. Wow, ang angas. Tapos, ops, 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 stop muna, stop muna, stop muna. Oy, baka tumama ako sa pader. Naku, yari tayo na ito. Masisira agad yung eroplano natin. <laughs> Ayan guys, try natin to make off. Hindi ko alam kung tama itong pinapwestuhan ko. Basta kailangan natin idire-diretso. Ito mga tropa oh. Uy, ganito pa lang itsura niyan sa loob guys. Ops, ops, tumitake off na yata tayo boy. Nice one. <laughs> Kaso medyo mababa pa yung lipad ko. Kailangan yung medyo mataas para ma-practice natin to boy. Ayun oh. Uy, ayos. Lumilipad na nga tayo mga tropa. Ayan oh. Legit na legit na talaga tayong piloto. Kaya na natin paangatin ang eroplano. Teka, teka, saan tayo dediretso nito? Ikot tayo, ikot, ikot, ikot. Wala kasi guys, hindi pa talaga tayo masyado marunong magpalipad nito. Kaya kailangan ayusin natin kasi bukas, pagsapit ng umaga, sisimulan na natin magsakay ng mga pasahero. Teka, ba't may gulong pa ako? Paano ba alisin yung gulong na yan? Teka, teka, di ko alam. <laughs> Nagpa-practice pa lang din kasi ko eh. Bahala na nga bukas. Hindi ko masyado makita yung dadaanan natin boy. So magkita-kita na lang tayo ha. Eh no, patayin ko yung ilaw boy. Oh no! So yun, sa wakas, ay nagliwanag na rin, sumikat na yung araw. Dito na nga pala ako nagpalipas, no? Kung mapapansin nyo, ito nga pala guys, magsisimula na tayong kumuha ng maraming mga pasahero. Pero nga pala, gusto ko muna tignan nyo to. Ito yan guys, so bubuksan natin ang pinto. Woy, ang angas. So dyan nga pala pumapasok yung mga pasahero ko.
<laughs> Ayan guys, so silipin natin yung loob mga tropa. So ayan, ang daming mga upuan. Diyan umaano yung mga pasahero natin. Tara tara, sara na natin yan boy. Tapos, syempre, pupunta na tayo sa may pagtatrabahuan. Pindutin lang natin tong jobs, tapos passenger, para makapagsimula na tayo. Ayun no, nakikita nyo naman yung pick up ng kulay pula. Eh doon yung ating lokasyon ng pupuntahan natin guys. Sakay na tayo sa ating eroplano bilang isang piloto at buksan na ang makina boy. Ayan oh. Whoops, umaandar na nga ba talaga ang mga LC? Kabila kanan, let's go. Abante na natin to. Tara tara. Ayan guys, so abante na tayo ah. Medyo malapit nga lang pala yung pick up natin. Kaya wag natin masyadong bilisan yung pag-aandar natin. Bawasan natin yung bilis ng makina. Eh malapit naman na boy. Ay no, natatanaw ko na sa may dulo. Ops, ops. Bawas tayo ng bilis. Bawas tayo ng bilis mga tropa. Nako, sasayad pa ata ako ah. Sumayad pa nga ako guys. Pero ayos lang yan. <laughs> Di pa naman ako masyado marunong mag-drive nito eh. Ah, nagpa-practice pa lang tayo. Kaya normal lang yun boy. Ito, kailangan lang natin pumasok dyan sa may kulay green na yan para magsakay na tayo ng mga pasahero boy. Ayun na, magsasakay tayo ng mga pasahero mga tropa. Ops, ops, ops. Stop muna tayo dyan. Stop, stop, stop. Yun, pagka-stop, nasa ng mga pasahero? Yun oh, dami. O sige na, magsakayan na kayo. Bubuksan ko na yan no. Ayos man mga tropa, ang dami nagsisitakbo ang mga pasahero boy oh. Nice. Nakasakay na ata silang lahat. Ba't hindi sila dumaan sa pinto? Saka bakit parang wala sila dito sa loob? Ang daming nagsakayan pero wala. Pero grabe, pupunta na daw tayo sa may take-offan. So let's go, let's go. Ikot na natin tong eroplano. Tapos kailangan natin pumunta dun sa may runway para bumuelo. Wait lang, saan ba yung runway natin mga tropa? Ito, ito. Yan, diretsoy natin yan guys para magkaroon tayo ng buwelo. Tapos aangat na yung eroplano boy. Ito na oh, aangat na yan oh. Sige na, umangat ka na boy. Yo, umangat na mga tropa. Alisin na natin yung ano natin, yung gulong. Teka, paano ba alisin yung gulong guys? Ayan, alisin natin. Alis, alisin. Yun oh, tumiklop na nga yung gulong natin oh. Nice. Nako, di ako masyado marunong magmaneho. Liko na natin to papunta dun sa may bundok. Ganyan natin yung first person. Wow, napakaangas. Isa na tayong ganap na piloto. Ayun yung mga controller oh. Tignan nga natin yung ilalim. Nako, baka lumanding tayo. Angat mo, angat mo. Huwag natin masyadong ibaba mga tropa. Baka sumayad tayo sa mga gusali. Yari ang mga pasahero natin. Pag nagkataon, mauubos silang lahat. Kaya let's go. Lapit na tayo, 20 kilometers. 29 pala, layo pala niyan. Malayo-layo yung lakbayan pala yung gagawin natin dito. Sige, sige, pagmasdan lang muna natin tong mga bundok na mga dinadaanan natin mga tropa. Yan oh, ayos. Isa tayong piloto. Doon tayo sa may taas ng bundok. Mas magandang pumesto dun. Ayan, ayan, ayan. Diyan tayo sa may taas ng bundok. Grabe, ano to? Chocolate Hills. Chocolate Hills pala yung nadadaanan natin dito, boy. Ang ganda ng lugar na to. Grabe. Magpiloto rin kayo guys. Nako, di ba tayo sa side sa mga bundok na yan? Mukhang hindi naman, no? Ayos lang yan. Dire-diretso lang natin to. Kung mapapansin nyo naman guys, eh dadaan ata tayo dito sa ano. <laughs> Eh ano, sa may karagatan. Tatawid Tawirin natin yung malawak na dagat. Wala bang itutulin to? Wala na ata guys eh. Sagad-sagad na yung pinakatulin na itong ating eroplano. Kailangan nating tawirin tong napakalawak na karagatan. Eh ilang oras ba natin yung babaybayin? Pero grabe naman, mahal siguro yung pamasahe nila dito kasi mahabang biyahe pala yung ating ginawa. Ay sana wag lang tayong maubusan ng gasolina. Kapag naubos talaga ang gas, matatapos tayo. Panigurado, malalaglag tayo dyan sa dagat na yun. No? Napakalawak boy eh. Kaya let's go. Matagal-tagal na biyahe. Magkita-kita tayo mamaya mga tropa. Let's go! Wala ba tong nitro? So eto guys, eh nakikita ko na nga pala yung parang isla. Kailangan na natin dito magbagal ng ating takbo. Let's go, bagalan na natin yung takbo natin mga tropa. Yan, medyo binagalan ko na nga pala yung lipad natin kasi baka sumobra na naman tayo. So hanapin natin dito yung pinaka runway. Dun kasi tayo babaksak. Hindi tayo pwede bumaksak dyan sa mga gusali o sa mga buhangin. Aba, pwede pala tayo dito mag-outing. Eh, libre lang ang swimming pool. Wait lang, saan ba yung runway? Kailangan natin pumunta sa runway tapos ibaba na natin yung mga gulong. Teka, nasan yung mga gulong? Ibaba mo na tol. Ibaba mo na ang mga gulong. Yun, nagsilabasan na rin yung mga gulong mga tropa. Ayos. So ito, the drop off tayo dyan guys. So sa may runway, kailangan steady lang tayo dyan, no? Wait lang, paano ba steady? Ano, slow down tayo, slow down. Lalanding na tayo mga tropa. Ito na. Lalanding na tayo boy. Yun, grabe, perfect landing natin dun ah. Stop, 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 stop. Grabe, umangat yung likod natin. Oops, tapos liko. Liko mo, liko mo, iliko mo boy. Yun. Malapit na natin silang i-drop mga tropa. Onting abante na lang. Onting abante na lang boy. Slow down, slow down. Baka sumobra. Ito na guys, oh. Madadrop na natin ng mga pasahero. Nice, nice, nice. Stop, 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 stop. Off natin yung engine. Ops, kulang pa, kulang pa. Ops, kulang pa boy. Yun. Nagsibabaan na yung mga pasahero. Oh. Nagpumunta na sila dun guys. Nakita nyo ba yun? <laughs> Level 1 unlock oh. Ano yun? Ayos yun ah. Dami yata nating nakuwang mga rewards. Dito sila umakyat kanina boy oh. Umakyat sila dyan at pumasok sa loob. Tapos, wait lang, anong meron dun sa nakuha natin? Parang may nakuha ata tayong regalo ah. Anong regalo yon? Dami bumabiyahe po. Eh ako, mamaya na ako ulit babiyahe. Gusto ko muna enjoyin yung lugar na to. Kasi ibang bansa na yan guys. Ah, nakita niyo naman kanina, sobrang tagal ng biyahe natin. Kaya panigurado, ibang lugar na to. Kailangan ko pumunta dun sa may dagat. Mag-refreshing tayo mga tropa. Tara, let's go, let's go. Pupunta tayo dun sa may ano, sa may karagatan. Buksan natin yung makina, paikutin ng LC at umatras. Yun oh, atras tayo mga tropa. Let's go, atras. Tapos, ay no, malapit lang pala yung karagatan dito eh. Let's go, abante, abante, abante. Pupunta tayo dun boy, sa may tabing dagat. <laughs> Maliligo. Pwede ba maligo dyan? Pwede yan, walang bawal-bawal dito. Isa naman tayong piloto eh. Ayun oh. Uy, angat mo, angat mo. Nice. Pag angat, dun tayo lalanding mga tropa. Ops, ops, ops. Tama na. Landing na landing. Lumanding ka na boy, lumanding ka na. Ay ano, ganda ng spot dito mga tropa. Sumbat nakatabi niya yung eroplano ko. Ops, stop. Ops, babalentong pa nga ako. Nako, stop na nga eh. Tagaluminto. Oh, yun. Baba na tayo mga tropa. Yan.
<laughs> Ayos yung landing ko. Takbo-takbo tayo doon sa may dulo. Check natin dyan guys, baka pwede tayong maligo. Tara, maligo na tayo dito. You know. Uy, grabe. Sa ibang bansa pa tayo nakapag-outing. <laughs> Eh wala nga lang akong kasama. Samahan nyo naman ako dito maligo mga tropa. Medyo malalim guys oh. Oops, kakaiba yung dagat dito mga tropa. Ako lang kasi mag-isa, nakakatakot. Pwede ba ako lumusong dyan sa ilalim? Baka kung saan ako mapunta eh. Wag na lang, aahon na lang ako. Okay na to, magpapabasa lang ako guys. Tapos, ano bang mission natin? Check natin guys kung pwede tayong tumingin ng iba pang eroplano, no? Tara, let's go. Balik na tayo doon. <laughs> Paano umakyat? So eto mga tropa, nakapagpahinga na rin tayo sa wakas, no? So ang gagawin natin eh mag-i-spawn tayo ng bagong eroplano. Meron na pala kasi akong naipon dito. Ang pera ko ay 93,000 kung mapapansin nyo dito sa may baba. Tapos pwede tayong bumiling bagong eroplano. Ito yung kulay pula, 92. Kasya yung pera natin. Eh teka, yung iba kasi ang mamahal na masyado. Di natin mabibili yan. Kulang ang pera. Kaya eto na lang yung tag na 92,000 ang pwede nating bilhin. Yun, ayos, nabili ko na. Teka, nabili na ba natin? Ayos nga, nabili na natin. Woy! Kaso ibang klase to. Hindi na siya pampasahero. Konti lang yung pwede sumakay. Isa, dalawa, tatlo, apat lang na tao ang kasya dito sa loob, boy. Ano kaya to kung apat lang yung kasya? O sige, sige, testing natin. Baka hindi siya pambiyahe. Yung isa lang yung ginamit natin kanina. Ops, ops, sakay na tayo, sakay na. Uy, grabe, ang angas naman ng pagbukas ng pinto na yan. Parang kotse ah. <laughs> Tara guys, sara natin tapos buksan ang makina, boy. Ito na nga pala yung makina, binuksan ko na. Let's go, let's go. Atras tayo mga tropa. You know, grabe, medyo magaan lang pala ito. Whoops, ang lakas ng tunog oh. Whoops, malakas ang tunog na ito mga tropa. Tara tara, paabantein na natin to, tsaka paangatin. Ayun oh, may magte-take off na rin dun oh. Ako din, magte-take off na rin tayo mga tropa. Let's go, iangat mo na yan boy. Uy, ito nga pala yung first person niya mga tropa. Grabe, medyo ano lang to no. Yung ginamit natin pang apatan lang kasi yung pasahero. Mas maganda yung kanina eh. Napakaangas nun. Kaso teka, ops, angat mo, angat mo. Muntik na ako doon bumaksak guys ah. Babaksak pa ata ako doon sa may tubig. Muntik na talaga boy. <laughs> So di mo na ako aalis dyan sa may bansa na yan. Kasi wala pa tayong pasahero. Gagamitin ko yung isang eroplano mamaya para bumiyahe tayo no. Para kapag balik natin sa sariling bansa, eh may kita pa tayo boy. <laughs> Enjoy magpalipad ng eroplano eh oh. Solid na solid ang lakas ng ating loob para lumipad sa taas. Teka teka, okay na to. Baba na natin, baba na natin. Hindi tayo kikita pag ganito yung eroplano boy. Kailangan yung ano, yung pampasahero. Ops, baksak, baksak muna, baksak. Yan, stop, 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 stop. Naku, sumobra pa nga boy. Ops, yung eroplano ko bumaksak sa tubig boy. Help, help boy, help. Ako, bakit naman kasi bumaksak pa yung eroplano ko dun eh.
Ako naman. So ito guys, bumalik tayo sa pagiging isang eroplano na ano, pampasahero. Mas marami tayong maisasakay dito, mas maraming kita. So mga tropa, pupunta pa ako dun para kumuha ng maraming pasahero ah. At abangan nyo na lang sa susunod nating episode. Kaya kung gusto mo maging kasama ko sa paglipad, eh wag mong kalimutang i-like ang video at mag-subscribe. Magiging kasama mo ako dito, dito ko po. Yan, tas ako sa may driver's seat. Ayos ba yon? Like and subscribe mo na yan boy. Let's go! Tara na nga.